So ayun mga idol, sana eh gabayan nyo kami, no. Wow, gabayan nyo kami, no. Wow, kami, no. Wow.
Saan yun bro?
Oh, ayun.
Ayun oh.
Ayun.
Pusa talaga.
Oh, hindi na yun siguro pusa yung bro. Hindi na yung pusa bro. Oh, bro. So ayun guys, no. Andito na naman kami muli para maghanap kay Mang Kiting. At kasama ko ngayon si Dokyo. Kami lang dalawa ngayon maghanap.
Kasama ko ngayon.
Sana eh makita na namin ngayon si Mang Kiting. At saka
Marami pa kasi yung katawan ko sa
kung mapapakita man sa amin ngayon si Ragnor,
katawan niya, takot na takot sa tiyanak.
eh sana huwag mangyari yun, no?
Kami ngayon, kami lang yung dalawa ngayon.
Kasi sobrang nakakatakot na yung masagupa mo yung hindi mo kilalang nilalang. So andito si Dokyo mga idol, no? Ayan. Ayan si Dokyo.
Handa ka na bro?
Oh bro.
Sana makita talaga natin si Mang Kiting.
Oo.
So tayo lang muna dalawa ngayon pero
Paghandaan na. Paghandaan natin ngayon si ano, Mang Kiting na sana makita natin.
oo. Oo, delikado to bro kasi may mga tiyanak ba.
Mm.
So
Kaya nga bro, nagugulat ako nung bigla kayong ano, inatake ng tiyanak.
oh, pero ano, nadali naman namin kasi may may dala akong pangontra, yung asin.
Kaya nga. Oo.
Tinatablan talaga yung tiyanak sa asin bro. Tinatablan talaga. So wag na mag-alala yung mga viewers, talagang madadali natin kapag mayroon tiyanak.
Kaya
So tara bro.
oo nga. Hey bro, tara bro.
Tara.
So ayun mga idol, sana eh gabayan nyo kami, no. Wow, nyo kami, no. Wow. Wow.
Saan yun bro? Saan yun banda? Ano yun? Ba?
May biglang sumigaw bro.
Tiyanak yun ah.
Oo nga.
Tiyanak yun.
My God. My God.
Tiyanak pusa. Parang pusa bro.
Parang pusa.
Pusa, pu, pusa siguro yun.
Oh.
Yun oh.
Ayun. Ayun.
Pusa talaga.
Oh. Hindi na yun siguro pusa yung bro. Hindi na yung pusa bro. Oh My God.
Bro, mukhang hindi pusa bro.
Kaya nga.
Kasi ito yung pusa kapag tinatawag mo, lumalapit yan.
Lalapit eh. Lalapit yun.
Pero ngayon, Ming! Ming! Ming!
Ming, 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 ming. Baka andito sa punuan ng ano, lansones bro.
Meow, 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 meow. Bro, mukhang hindi pusa to bro.
Ming. Kaya nga.
Hindi lumalapit.
Huwag ka lang magkumpiyansa bro.
Bro,
Huwag ka lang magkumpiyansa bro. Wow. Ming, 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 ming.
nandyan?
Baka dito sa taas ng ano, mga puno ng saging.
Bro, hindi talaga yun siguro pusa. Bro, tiyanak siguro talaga yun.
Huwag kang magkumpiyansa bro. Nakasagupa na tayo ng tiyanak dito na lugar. Wow. Ming, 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 ming. Kung may kung pusa, eh magpapakita na sana bro.
Tiyanak man bro.
Kung pusa, magpapakita na sana. Oh. Oh.
Bro, tayo bro.
Hindi na yun pusa bro. Iyak ng bata na yun bro.
Pinaglalaruan tayo.
Iyak ng tiyanak.
Pero to ah.
Sige bro, sige bro. Wow.
Bro, pinaglalaruan tayo bro. Bro to.
So ayan mga, ayan mga idol no. Pinaglalaruan kami ngayon. Pinaglalaruan kami ngayon. Kami lang dalawa ni Dokyo ngayon mga idol. May nagpaparamdam na.
Uh! Uh! Bro! Uh! Bro! Paano ka?
Bro, parang may tumulak sa akin, bro.
Ha? Napansin ko nga, parang may tumakbo doon, oh. Maliit. Parang pusa eh.
Buti na lang, di ako na.
Mag-ingat ka dyan, bro. Oh my God.
Tanda na. Dito tayo, bro.
Sige, sige, bro.
Uy!
Ah! Ah!
Ano?
May humila sa akin sa taas, bro.
Uy! Kamay.
Sino ba yun?
May tumulak.
Oo. Grabe. Parang pinigilan ako ng ano ba? Hinila yung bago sa likod.
Uy! Bro, di kaya yung tiyanak yung gumawa nun? Sobrang lakas naman yata siguro na kung kaya niyang
Grabe. Napakadelikado na lugar na to.
Dito, dito tayo.
Saan ka, bro? Yan, nandito na tayo sa ano. Nandito na tayo sa ilog mga idol. Ayan. Tingnan na ako. Sige lang, padayon lang.
Ano ka? Sabi ka?
Ah. Ah. Ah.
Ayos ka lang?
Okay lang, bro.
Hinga ka?
Okay lang, bro.
Dito, akyat tayo.
Ha?
Akyat tayo.
Sige, bro.
Ayun guys, nandito na kami sa ano. Paakyat na kami. Paakyat kami sa bundok. Nakatawid na kami sa ilog. Sagradong ilog. Grabe yung sagradong ilog. Oh, bro! Ingat bro, ingat bro!
Oh, bro. Ingat bro, ingat.